Ayan guys, niluto ko na nga yung aking binili na tulingan. Ayan. Sa ilalim yung mga ano, yung mga isda, gawa ng ayoko na siyang i ano, ayoko na siyang galawin para hindi siya madurog. Ito siya guys. Oh. Ayan. Tsaka ito, yung buntot. Tsaka yung, ano ito eh, apat na, apat na hiwa nitong ganto. Tapos isang buntot. Tapos yung ulo. Yung ulo dyan ay ano, hiniwa nung sa gitna ng ano, ng tagalinis doon sa ano, sa palengke. Kaya ayan siya guys, sinaluan ko siya ngayon ng, pinaksiw ko muna siya. Tapos sinaluan ko ngayon ng talong at saka yung gulay. Ayan, talong lang. Talong at yung parang pechay lang siya. Wala siyang kamatis. Tapos ang hinalo kong sili ay yung dried chili. Ito siya guys. Oh, dried chili yan siya. Ayan. Marami yan sa ilalim. Gusto ko kasi maanghang. Ayan. Tapos yung suka niya na ma, ma, ano, maasim din ang suka niya. So, ano ko muna. Lutuin ko muna pa siya ng saglit. Gusto ko na yung parang naano ko, na may nakikita akong mantika na baga. Ayan guys. Masarap yan. First time ko mag, ano, gata ng tulingan dito. Kasi nung pumunta ako sa palengke, may nakita akong tulingan, kaya bumili na agad ako ng isang piraso. Ayan siya. Tapos pinahiwa ko lang siya ng maninipis. Ayan.